Na, hello guys, good afternoon, good afternoon. Dito na pala tayo sa estancia. Ngayon, paakyat tayo sa mall. Ang pagod na guys. Parang ayaw na mag-anong ng legs ko, maglakad. Ayan. Dito tayo sa medyo malilim guys. Diba? Diba? Napakainit. Oh. The best talaga. Ayan, nandito na tayo. Pero mainit siya guys. Yung iba tumatakbo, sobrang init. Masakit sa ulo. Hala, parang yung bibig ko parang ano, <laughs> dumidikit. Puta daw, parang mauna pa yata ako sa ano nito ah. Uh, grabe. Ay, thank you. Nandito na ako sa malilim. Hala. Parang hingal na hingal na ako guys. Oh. Ayan o. Sure. Ayan, pasok tayo guys dito sa loob. Ngayon, dito na lang. Mamaya na tayo sa loob mag, ano, magkuha ng ano, video. Naligaw ako guys. Ang laki kasi ng ano, estancia. Ito, nandito ako napunta sa dulo. Ha? Talaga nga naman guys. Oh. Ayan, dito ako. Ngayon, ang gagawin ko, magbubook ako ng ano na lang guys. Hmm? Hindi ba back to? Yung sa likod?
Ah, tagiliran. Likod-likod doon.
At tagiliran?
Oh, kasi yung main namin nakaharap doon.
Diyan, diyan. Pwede naman ako doon mag-ano?
Ano, bu- ano yan, magbubook?
Grab.
Ah, pwede naman din dito. Common drive entrance.
Ah, pwede naman.
Yun doon sa kabila, main entrance.
Ah, okay. Tayo lang, wait lang.
Dito na.
Ayan guys, nandito na kami sa Pilipinas.
Balik pa ano yan eh, papuntang Katipunan yun. Traffic.
Traffic. Traffic, traffic, traffic.
Paakyat po yan dito.
Kaya nga.
Makaano tayo dito.
Sa kabila.
Traffic kasi sa Amang Rodriguez. Tapos wala nang left turn dyan yung tulay ginagawa.
Oo, ginagawa. Sa Circulo.
Circulo Verde, hindi ka makapag-left doon paglabas mo.
Oo. Kaya nga mahila.
Kakanan ka uli, le-left ka sa East Bank, East Bank Road.
Oo. Sa i- sa ano, oo.
Ala, mag-U-turn ka doon, tapos tatahakin mo na <laughs> naman yung traffic.
Mas lalong malayo. Kaya nga eh.
Ito, okay, ito. Moving to dito. Stoplight lang tayo isa dyan.